Nasabat naman ng P N P ang mahigit sa labing tatlong bilyong pisong halaga ng hinihinalang iligal na droga sa Batangas na pinakamalaki sa kasaysayan ng bansa. Yan ang ulat ni Clayzel Pardilla.
Mag-aalas nuwebe kaninang umaga nang harangin ng pulis ang van na ito sa isang checkpoint sa barangay Pinagkurusan na Alitagtag, Batangas. Galing ang van sa bayan ng Santa Teresita at papasok sana sa lungsod ng Lipa. Pero nang hingi ng lisensya ng driver ng van, wala itong maipakita. Napansin naman ng pulis ang kaduda-dudang karga ng sasakyan. Nataranta na ang driver at voluntaryong inalis ang takip. Dito na tumambad sa mga otoridad ang bulto-bultong container. Ang laman, hinihinalang shabu. Aabot sa dalawang toneladang iligal na droga ang laman ng van, napapalo sa higit labintatlong bilyong piso ang halaga. Ayon sa Department of the Interior and Local Government,
Ito na siguro ay makasaysayang pinakamalaking huling droga sa kasaysayan ng ating bansa. Na ang confiscated ay na mga drugs ay nag-test ng positive sa methamphetamine hydrochloride.
hindi muna inilabas ng P N P kung saan eksakto galing at papunta ang van. Nasa kustodiya na ng pulis at naharap sa patong-patong na kaso na may kaugnayan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang isasampa sa driver. Patuloy naman ang investigasyon at follow-up operation ng P N P. Binigyang pugay naman ni D I L G Secretary Benhur Abalos ang mga nakatao sa checkpoint, mga pulis at P D E A na rumisponde sa insidente na nagpakita ng kanilang mabilis na aksyon at katapatan sa tungkulin. Clayzel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.